Katribo, tayo ay naglalakad ngayon. Aakyat ulit tayo ng bundok. Ayan. Ano dito, oh. Kabundukan. Tanim na kamuting kahoy, oh. Mga katribo. Ayan, mga katribo, may bahay dito. Ayan. Ayan, oh. Ayan, mga katribo. Nakakahingal din maglakad. Ayan. Tayo sa kabundukan. Pero maganda ang kalsada, mga katribo. Ayan. Malilim. Ayan. Lakad-lakad tayo. Para ma-exercise ng kaunti ang ating mga paa. Daming niyog, oh, mga katribo. Ayan, sa ano, bundok ng ano, tawagin ay Pinagberehang Malaki, Dahican. Punta tayo sa isa, ano. Manguha tayo ng suso, mga katribo. Eh, sa bundok. Yung mga sapa sa bundok. Doon daw siya nakukuha. Kaya pupuntahan natin. Ayan, oh. Ano? Umaagos ang tubig, oh. May na ano siguro. May naputol na linya. Ayan, oh. Ayun. May tumagas. Ayan, oh. Naputol, oh. Ayun, oh. Sayang ang tubig. Ang lakas.
Ayan na. Malapit na tayo. Ayun. Sikat ng araw. Puro motor lang dumadaan dito mga katribo. Ayan o. Mga motor. Ayan o. Bawal daw magtapon ng basura. Oh, may tinapon naman oh. Kaya yun. Ayan oh. Ayun, may tagas na naman yung tubig oh. Kaya na ano, nawawala ng tubig. Tumatagas. Puputol yung linya. Ayan, dito maraming mga bahay diyan sa mga bundok. Kabundukan. Ayan mga katribo. Meron ditong ano, pahingahan. Tawagin ay kiosko. Kubo. Meron silang tinayo rito. Pahingahan oh. Ayan oh. Ayan na kita dito sa bundok. Ayan. Rough road na rito mga katribo. Ayan oh. Kita tayo dito. Lakad-lakad lang. Para pawisan. Ayan o.
Bundok na to. Ano? Kabundukan na to, mga katribo. Dito tayo ngayon. Ayan o. Talagang ano, medyo exercise talaga ang ano, ang paa. Ayun o, may magandang bahay dun o. Ayan. Dito naman tayo. Tayo akyat. Ganda ng mga bato. Maganda ng mga bato. Sarap dito. Ayan. Ayan o. Patay muna natin.